Ng Panginoon sa kanyang mga salita sa pamamagitan ng Judges chapter 17. Sabi nga natin nung una is Book of Judges, ito yung napaka-stressful na book. Sobrang dito natin makikita kung gaano yung kasamaan, pagtalikod ng mga Israelita sa Diyos na naglabas sa kanila sa Ehipto, sa Diyos ng Israel.
Mhm. Yes.
So ngayon, dito po sa 17 Micah's Idol. Hindi po ito si Prophet Micah.
Mhm.
So iba to.
Mhm. Mhm.
Pero yun nga, eh, hindi siya naging kalugod-lugod sa Panginoon. Nakita po natin dito sa umpisa pa lang na kung saan sila ay taga Ephraim, sa bayan ng Ephraim, ni his mother, na kung saan yun nga nawalan nga yung kanyang silver, at yun nga yung kinuha ni Micah, at nakita natin dito blines niya pa at ginamit niya ang pangalan ng Panginoon sa pagbe-bless ng kanyang anak. Sabi nga, 'di ba, the 1,100 shekels of silver that were taken from you and about which I heard you utter a curse, I have that silver with me. I took it. Then his mother said, "The Lord bless you, my son." Diba? Without repenting. Hindi naman nagrepent yung anak niya, eh. Sinoli lang. Diba?
Mhm.
Pero blines niya pa ito at ginamit niya yung pangalan ng Panginoon. Sabi dito, when he returned the 1,100 shekels of silver to his mother, she said, I solemnly consecrate my silver to the Lord for my son to make a carved image and a cast idol. So, dalawa agad, dalawang idol. It's a carved image and a cast idol. So, magkaiba kasi ito eh.
Oo, iba yan.
And, ano, di ba po, yung ano, ay parang sa bato at saka isang sa kahoy.
Cast and gold.
Tama, kung hindi ako nagkakamali.
Mm.
And then, I will give it back to you.
Cast.
So, katulad din nung ginawa nung unang, ano, di ba, nung nawala si Moses doon sa, ano, sa, opo, doon sa lugar ng kung saan ay pinulong sila ni Moses doon upang sila ay, doon muna sila kasi makikipag-usap nga si Moses sa Panginoon.
Gumawa na kaagad sila ng ano, curved image.
Iniwan sila ng 40 days, ay pagbalik niya, naggawa na kagad sila ng guyang ginto.
Mm.
Yung inano nila sa ginto. So, ito, so, yun nga na nangyari ito. At ito pa. So, he returned the silver to his mother, and she took 200 shekels of silver and gave them to a silversmith who made them into the image and idol, and they were put in Micah's house. So, si Micah, meron siyang mga sariling shrine. Meron siyang sariling altar.
Mm.
Now the man had shrine and made the ephod and some idols and installed one of the sons as his priest. So, meron na siyang sariling altar. Nag-ano pa siya ng sarili niyang pare. <laughs> Yun, sapul na sapul. <laughs> 'Di ba? Na dito nakita natin talaga yung grabe yung ano, ginawa nilang ano sa Panginoon, blasphemy. Kasi una, yung ginawa nila, gumawa sila ng sarili ng Diyos. Tapos gumawa sila ng sarili nilang ano, shrine. Bakit pa nga pa sila pupunta ng ano, 'di ba, ng doon sa opo, 'di ba?
Jerusalem.
Eh di doon na lang, pwede naman sa bahay na lang eh. Pero hindi nga ano eh, hindi nga kalugod-lugod yung ginawa nila eh.
Mali, mali.
'Di ba? They put an idols, iba't ibang Diyos. At hindi ano sa atin 'to ngayon eh, sa mga panahon na 'to. And I very na witness ko in my very own eyes na before, 'di ba? Na may mga nakikita tayo ng mga kaibigan natin, they put an idol of different countries. Kala nila okay lang yon. So, they put Nino, Nazarene, Buddha, ayun na, halo-halo na, bahala na, <laughs> bahala na si Batman. Mga ganon. For what? For blessing.
Yeah.
Yun kasi yung ano nila eh, for blessing. I-bless sila ng Panginoon. I-bless sila. Yun, kasi ito yun eh, para pagpalain ka. Yun yung binawang bibig agad ng ano dito ng nanay niyo. Para pagpalain ka.
Mm.
It's a very, ano na, question mark yun.
Matuloy.
Pagpalain, di ba? And sabi niya dito, at nung panahon na ngayon, in those days Israel had no king, everyone did as he saw fit. Kung baga, nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Kung gusto nila ganito, kung sinong pakapakinggan nila, bahala na, di ba? Kung sinong sasambahin nila, yun yung gagawin nila. Yun yung ginagawa nila doon. And dito, sinundan pa ito, di ba? Merong isang Levita, Levite from Bethlehem, na kung saan ay he is looking for a place to stay kasi nga medyo ano na nga doon sa kanilang, alam natin na ang mga Levites ay wala silang minana, di ba? At siya ay napunta doon sa, it happens na napunta siya doon sa kay Mika na place. And nung malaman ito ni ano na siya ay isang Levite, so alam naman nila kung anong Levite, di ba? So in-invite na niya to.
Mm.
And bibigyan kita ng ano, no, aring kitang parang anak ko and bibigyan kita ng silver bukod sa mga damit at pagkain.
So, 'di ba parang ano din. So, syempre nag-agree yung ano kasi kailangan niya talaga yun eh. Sometimes eto ang ano ng problema sa atin na katulad nung may sinisharan kami, at in-invite na namin sila, pero they resist.
Oo.
Bakit? Kasi dito kami, kasi may nagbibigay sa amin yun eh. Meron kaming grocery, may sack of rice kami every month.
<laughs> Kaya nga.
Pero that, ano, hindi ko na babanggitin kung what is the denomination of that religion. So, hindi po siya naaayon sa kalooban ng Panginoon. So, kaya nalungkot po yun tayo kasi naaano ng mga tao yung ano, yung personal gain na makukuha nila sa sarili nila muna.
Mm.
Bago ano, kasi ang Panginoon kasi ano eh, nagtuturo sa atin na magtiwala tayo sa Kanya.
Yung pagsamba.
Yung mga failure natin, pinagbibigyan niya ng Panginoon eh. Yung mga kakulangan natin, ang gusto ng Lord kasi magtiwala tayo sa Kanya. And yun nga yung nangyari dito. And yun, na kung saan ay ginawa niya, in-install niya si ano, yung Levite na ano, na maging ano, pare na din doon sa kanila. At alam naman natin na hindi yun ang itinuturo simula't simula pa.
Ayos
Pero bakit ito nangyari? Yun ang malaking tanong. Bakit ito nangyari? Kasi nga po, sila ay narinig lang nila itong mga bagay na to. Naririnig lang nila yung pagpapala ng Panginoon, naririnig lang nila ito, pero hindi sila nagbasa nung o hindi sila nagsaliksik dun sa kasulatan.
Mm.
Ayun ang kulang. Yun ang kulang.
Talaga.
Kasi bakit po? Sabi nga ng Lord dun sa Book of Hosea, "My people perish because of lack of knowledge."
Yan.
And nowadays, bakit ang daming ganito? Witness natin to sa surroundings natin na napakarami pa rin yung ganitong practice. Kala natin Old Testament lang, di ba? Pero ngayon nangyayari to. Harap-harapan po nangyayari sa atin to lahat to. Akala ko, di ba, pagpapalain ka ng Panginoon. Pero sinong Panginoon ba yung binabanggit mo?
Mm.
Sino ba yung pinagpapala mo? Ano ba yung ginagawa mo? Is it according to the God's will? The God of this world or the God of the living God?
Mm.
Di po ba?
Mm.
So, sino yun? So, dapat alam mo, i-differentiate yung Diyos na sinasamba mo. Kaya nga ako, lagi pag nakakarinig ako ng ganun, pagpalain ka ng Panginoon.
Hallelujah.
Diyos ko, sino kaya yung Diyos na binabanggit niya, Lord? Sana totoong Diyos yung binabanggit niya.
Mm.
Kasi, di ba po,
Yes.
even they know that there is God who created heaven and earth, meron silang Diyos na nakikita.
Talaga.
Meron silang Diyos na binavalue in this world.
Church.
Kasi, yun yung kinagisnan nila. Kasi, yun yung nakikita nila.
Kaya sila ron eh.
Di ba po? They gather idols, they gather images.
Para i-bless ako nito. Ilalagay ko to sa aking bahay para i-bless ako nito. It happens to me back then.
What?
Sa aking business. Yun nga po na may nagregalo sa akin na maraming kamay and merong gem sa
Mm. Ah,
pagitan ng kanyang mata.
Semiramis.
Opo.
<laughs>
It's because naririnig ko eh. Ah, ito, ano to? Ano to? Yung swerte, di ba? Yun yung ano ng mga tao, swerte to. So, I put it in my store. Ayun na ganun. Pero, parang wala, o, parang ano, hindi rin naging maganda sa puso ko yun.
Mm.
Kaya, inalis ko na naman. Pero meron pa rin ako dun eh. Yung idols ko nga na ano, na, ayun nga yung kahoy. So, ano, yun ang, kasi tinitingnan ng tao eh. Suswertehin ako dito. Ito, swerte to, kaya ilalagay na lahat dun. Pero no such thing as swerte or good luck nga eh.
Yeah. Yes.
Kasi ang Lord has given us ability to produce wealth, and God bless us when we obey Him. Di po ba?
Ah.
Sinabi niya yun sa kanyang salita eh. If you remain in me and my words remain in you, then you will ask what you wish.
Us.
What you wish, then you shall have it. May problema ba doon?
Yes.
Wala <laughs> naman dapat problema doon eh. Ba't kailangan mo mag-gather ng maraming maraming mga idols, maraming things, which is walang buhay.
Wala.
Anong magagawa niyan sa'yo? And even yung mga mineral, di po ba? May batong ganito na kailangan ganito, meron kang ganito.
Yes.
Sa mga ano po, sa mga, nahiligan ko rin po yung mga Chinese bracelet na merong hatid na good luck, prosperity, long life, mga ganun, good health, yun.
Mm-hmm.
Dati bumibili din po ako nun sa may Ongpin pa. Pero hindi eh. Hindi yun ang kailangan natin.
Yeah.
Si Jesus lang sapat na. Sapat na.
Yes. Jesus is enough.
Jesus sapat na. Ang Panginoon lang sapat na. And in this message, ito yung pinakaano ng message na to. It is very dangerous not to read the Bible. Totoo lang po.
Mm-hmm.
Kasi dito nga kulang sila ng kaalaman. Kulang. Ang alam lang nila, pagpapalain tayo ng Panginoon, pagpapalain tayo, yun lang ang alam nila. Pero hindi nga nila sinaliksik ang kasulatan.
Mm-hmm.
Katulad ng ginawa ni Joshua. Di po ba? Sinaliksik niya to. At ng iba pang propeta, sinaliksik nila ang kasulatan. And even do sa mga susunod sila, Nehemiah, di ba? Sinaliksik nila. Pero these people, wala silang pakialam. Basta kung ano lang yung naririnig nila. And it happens today.
Kung ano lang ang marinig nila, dito tayo kasi sabi, swerte dun.
Yeah. Nagka hindi na iniisip, oo.
Sabi, pagpapalain dun. Pag ginawa natin to, pag lumakad tayo ng paluhod, pag lumakad tayo na nakapaa, pagpapalain at patatawarin tayo ng Diyos.
Hmm.
That is a very, very, huge mistake.
Masyadong ano 'no, ah, napaka
Meron pa akong portion dito sa Judges na to na iniyak ko po <laughs> talaga yun. Meron pa, meron pa.
mm,
Kaya nga sabi ko tong Judges na to, it's very stressful talaga to. Pero bakit nga ba binigay sa atin tong mensahe ng Lord?
mm.
Kasi it happens now eh. It happens today.
Oo, talaga.
To open our mind. Dun sa kung ano ba talaga yung gusto ng Panginoon na ihatid sa'yo. Ano ba talaga yung gusto ng Panginoon na ipagawa sa'yo?
Yes.
Hindi yan. Hindi yan mga bagay na yan.
Mm,
Lahat ng bagay dito sa mundo, wala yan nasa ilalim ng kapangyarihan yan. And worship the true God, the living God and who created heaven and earth.
mm.
At itong nakakaano, di ba?
Yeah.
Sampulan ko lang po itong sa priest. There are Christians din na nagpo-fail dito. Kasi di po ba, sometimes may mga Christian na, pero sabi nga dun sa parable of the sower, di ba? Nakarinig na ng salita ng Panginoon, pero dahil sa sila ay naagaw ng problema, di ba? Yun, mahina yung pundasyon ng root nila.
Mhm, mhm,
At bumigay sila. So, may mga Kristiyano po tayong kilalang ganon. And we pray for them na nandun ka na eh, huwag ka nang umalis pa. Sikapin mo na lang na makalago sa Panginoon. Kasi, tingnan mo nga, na ano ko lang po ito dito sa buhay ng Levites, na sila ay pinili ng Lord to serve the temple, pero iniwan niya.
mm,
Diba? Pumunta siya ng ibang bayan siya.
mm.
At doon pa siya pumunta, nag-serve siya doon sa mga Diyos na pinag-aano ng Panginoon, ikinagagalit ng Panginoon.
Kaya nga.
Para lang doon sa kanyang personal gain. For his personal satisfaction and yung pangangailangan niya.
Mm,
Kaya nga, di ba po, sinabihan tayo ng Panginoon, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa mga salita ng Panginoon.
mm, mm.
Kaya po nakakalungkot po talaga
Tama talaga. Mm. Talagang
yung itong ano na to, nakikita po natin sa ating mga kababayan, and even so sa ating mga kaanak, nakikita po natin ito.
pumapasok ang
Naging ganito din po tayo, pero salamat sa Panginoon po, di ba?
Word.
Nakalaya na po tayo doon sa ganong sitwasyon. And ngayon, yun po yung ating pagsisikapan na mailapit talaga sila sa Panginoon.
Yes.
Kasi po nakakalungkot. Yun.
Yeah.
Yun.
Talaga. Nakakalungkot talaga dahil
Praise God po at salamat sa Panginoon. Salamat po sa kanyang mga salita. May continuation pa po ito.
<laughs>
<laughs> Ito pa lang sumasakit na po yung dibdib ko eh.
Praise the Lord.
Pero salamat po talaga sa Panginoon. Dahil ito ay nagbibigay sa atin ng instruction.
Amen.
Bilang mga Kristiyano din, ito rin yung nagbibigay sa atin ng mag-spark sa puso natin. Na huwag nating hayaan na manatili na lang sila sa ganun. Maging instrumento tayo ng Panginoon
Yes.
to share them about this.
Mabuksan yung kanilang isipan.
Hindi lamang yung blessing, but also yung consequences ng pagsuway na malaman din po nila to.
Mhm.
Kaya nga po ako, bago ko bitawan yung consequences yun or yung curse or yung warning, Lord, tulungan mo ako, paano ko ba sasabihin to? Kasi alam ko magagalit eh. Di ba? Alam ko magagalit sila doon pagdating sa review, magagalit sila doon eh.
Oo, magagalit talaga.
Kaya, Lord, bahala ka na po paano ang gagawin na pag-deliver ng message na to talaga.
Mm.
Pero they need, they must, we must to do it.
Yes.
Di po ba? Kaya po, salamat po sa Panginoon talaga.
Yeah.
Praise God.
Amen.